I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Hindi na nga talaga maawat ang pagmamahalan ng ating Donny at Belle Mariano na kung saan ay talaga namang pinag-uusapan na nga rin ang video na inilabas. At grabe nga raw talaga ang hyper dito ng ating Donny Pangilinan kapag kasama nga ito ang ating Belle ay sobrang happy nga raw ito. At talaga namang kahit ano pa ang sabihin ng iba ay mananatili pa rin ang pagmamahalan ng ating couple na sila Donny at Belle Mariano. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na dahil talaga namang kaliwat kanan nga rin ang kaganapan ng ating Donny at Belle ngayong araw na talagang excited na nga rin ang mga bula patungkol dito dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.